Kamusta mga maka full court, welcome back sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung Zach lavine trade papuntang Los Angeles Lakers at pag-uusapan na rin natin yung naibalitang masama yung naging loob ni Pascal Siakam sa Toronto Raptors. Ayon kay Dave McMenamin ng E S P N ay lumilitaw na maliit ang tsansa ni Zach lavine na mapunta sa Los Angeles Lakers bago ang petsa ng kalakalan sa ikawalo ng Pebrero ng N B A. Sinabi sa akin na hindi iyon nangyayari, iniulat ni Dave McMenamin ng E S P N tungkol sa isang potensyal na deal ng Zach lavine sa Los Angeles noong Miyerkules sa SportsCenter. Ang mga tagahanga ng Lakers, kung iniisip mo ang tungkol sa U C L A Bruin na babalik sa Los Angeles upang tulungan ang koponan na ito, huwag umasa dito. Tinitingnan mo ang Lakers na sinusuri ang merkado para sa tulong ng point guard at ang isang tao na maaari mong tingnan ay tiyak na si Tyus Jones kasama ang Washington Wizards. Ang isa pang lalaking tinitingnan mo ay si Collin Sexton. Ang Zach lavine ay kabilang sa mga pinakamainit na kandidato sa kalakalan ngayong taglamig dahil ang Chicago Bulls ay nag-e-explore ng mga opsyon sa kalakalan para sa veteranong shooting guard sa nakalipas na ilang buwan. Ang Lakers ay nalink sa Zach lavine mula nang magulat ang The Athletic at Stadium Shams Charania noong Nobyembre na ang Purple at Gold ay kabilang sa mga koponan na may level of interest sa kanya. Ang mga alingawngaw ng kalakalan na kinasasangkutan ng Lakers ay nagsimulang uminit nang sabihin ng isang executive ng Eastern Conference kay Sean Deveney ng Heavy dot com noong Disyembre na nais ni Zach lavine na i-trade sa franchise ngayong taglamig. Gusto ni lavine na pumunta sa Lakers, medyo malinaw na iyon kanina. Gusto ng mga ahente mula sa Klutch Sports na siya ay nasa Los Angeles, siya ay isang U C L A guy at sila ay gumawa ng ilang kagulo tungkol sa kanyang kontrata noong nakaraang off-season sa uri ng paglalagay ng batayan kung ang mga bagay ay sumabog. Na tila ginagawa nila. Ang iniulat na interes ng Lakers sa Zach lavine ay hindi naman nakakagulat dahil sila ay naghahangad na magdagdag ng higit pang scoring at playmaking bago ang deadline sa gitna ng nakakadismaya na twenty twenty-three to dalawang libo't dalawampu't apat na season na mayroon silang ikasampu sa Western Conference na may twenty twenty-one record. Gayunpaman, ang interes ng L A sa Zach lavine ay kinwestiyon mula noong ulat ni Deveney at iniulat ni Brian Windhorst ng E S P N itong linggo sa kanyang Hoop Collective podcast H T Nick Regus ng Sports Illustrated na naniniwala siyang may zero percent chance ang Lakers trade para sa produkto ng U C L A. Maaaring maging solidong karagdagan si lavine para sa Lakers. Nag-average siya ng twenty point zero points, five point three rebounds at four point zero assists sa dalawampu't apat na laro habang nag-shoot ng forty-five point three percent mula sa floor at thirty-four point nine percent mula sa deep, ngunit walang gaanong dahilan para makipagsapalaran ng franchise sa kanya.
Ang dalawampu't walong taong gulang ay madalas na nasugatan at ang kanyang mabigat na kontrata ay ginagawang hindi siya kanais-nais. Mayroon siyang tatlong taon na natitira sa kanyang limang taon, two hundred fifteen dollars million na max extension na may halos forty-nine dollars million na player option para sa twenty twenty-six to twenty twenty-seven campaign. Hindi nakakagulat na ang Lakers ay naghahanap ng isang point guard sa halip. Si D'Angelo Russell ay nagkakaroon ng down year ayon sa kanyang mga pamantayan na may average na fifteen point four points, two point seven rebounds at six point one assists sa tatlumpu't pitong laro at ang prangkisa ay walang gaanong lalim na lampas sa kanya dahil si Skylar Mays ang susunod na tao. Ang oras ay tumatakbo habang papalapit ang trade deadline at ito ay magiging kawili-wiling makita kung paano i-upgrade ng Lakers ang kanilang roster sa paghahangad ng playoff berth. Samantala, pumunta naman tayo sa susunod natin na balita. Masama ang loob ni Pascal Siakam dahil binitawan siya ng kanyang mother team. Gusto niya sana dito niya natapusin ang kanyang career sa basketball. Nakuha ng Pacers si Siakam habang makukuha ng Raptors sina Bruce Brown, Jordan Nwora at tatlong first round pick sa twenty twenty-four muna ng Indiana, mas mababa sa first round pick mula sa Utah, Houston, Clippers o Oklahoma City noong twenty twenty-four at Indiana's sariling dalawang libo't dalawampu't anim na pick. Kasama rin sa deal si Kira Lewis na pupunta sa Raptors at isang second round pick mula sa New Orleans Pelicans na pupunta sa Pacers. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.